Nakaligtas sa pamamaril pero nasawi sa pananaga ang limampu't siyam na taong gulang na mekaniko na si Pepito Guillermo na mas kilalang si June sa kanyang talyer sa boundary ng Barangay Lanao at Balindog, Kidapawan City pasado alas sais kagabi. Kasama ng biktima ang kanyang dalawang mga menor de edad na anak sa talyer nang magpunta ito sa palikuran kung saan ito tinaga. Nang makauwi ang live-in partner nito ay hinanap niya si June at natagpuan na lang nito na wala ng buhay ang biktima sa labas ng palikuran at nagkalat na ang dugo sa sahig. Ayon sa P N P, pinaniniwalaang tinaga ito sa ulo gamit ang bolo o palakol na naging sanhi ng kanyang agarang kamatayan. Matatandaang binaril noong Mayo si Pepito at kanyang common law wife habang nagja-jogging. Pero sa baba lang ito nadaplisan at nakaligtas. Simula noon ay ilang linggo din silang nagbakasyon sa ibang lugar matapos may pansing may umaaligid-aligid pa rin sa kanilang bahay kasunod ng insidente. Matapos ang ilang buwan ay naging maayos naman ang kanilang pamumuhay at hindi nila inaasahang magiging target ulit ito. Nagpapatuloy pa ang imbestigasyon ng P N P kung konektado ba ang dalawang insidente. Naulila ng biktima ang kanyang common law wife at dalawang menor de edad na mga anak.
Sana lang man niya, Lord, tabang Lord. Kami maguto yung report sa sixteen last May sixteen. Katong mag-asawa nga gibaril sa Lanao.
Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.